Okay, so good day at magandang araw sa atin lahat. Magandang umaga po, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. So today is January, ano ba ngayon? 7 guys, no? Pizza City 2025. So dayon kahapon, bago ang lahat, so balihog muna natin yung official result kahapon mga boss. Naligas ang atong gihatag na combination. Oy, sayang nga target unta nato mga boss, no? So kahit papaano naman panalo tong last 2. 930. So gibalyo lang usa oh sa 950, 930, 681. So muni mga boss ang official result kahapon. Okay, so dito daog tog last 2 sa nakataya sa tuwang 750, di ba? Muni ako nga gihatag na combination sa tuwang post kahapon na 750 at 870 mga boss. Okay, so i-search lang ninyo si Thor 3D ang atawang official page mga boss. Ayan. So wala ko'y live kahapon mga boss. Mo ni ang akong gihatag, gipost na ako, ayan oh. So Chicken Joy, no, 750 og 780 mo na siyang duha akong duha upat na gihatag na ako na all draw. So muntik talaga at syempre kahit paano, so daog ko glass to dito mga boss kaning 750, no. So nagpatag ko glass to kani kay muni man akong gitayaan na 750. So ingon ang result is 950. Sayang talaga mga boss, no. So pagdating ng 5 PM draw, so muna akong gihatag na 910 ang atong hot combination. So ligas gihapon dahil 910 man jud ang atong official combination na gihatag kahapon. Okay, so wala po tayo dito sa atoang 9 PM. So wala ko'y pahabol mga boss. Muna siya ang akong official upat ra ang akong gihatag kahapon. Okay, so karon is January 7, mo ni ang akong mga official na combination. So gwapo niya akong combination mga boss. So layi lang ninyo. Sabay mo guys, sabay lang ninyo ni guys. Gwapo na tong combination. Hope to win tayo ngayon araw ng Martes. Okay, so muni guys ang akuang mga pasakay, numero og guide karon sa Lunes. Okay, so sayang lang at hindi tayo pinalad kahapon sa Lunes, no? Okay, so muni guys ang akuang Martes.
At pasakay. So isulat ninyo guys sa inyong mga papel. Martes guide at pasakay na numero. Okay, so muni akong kusog na numero mga boss karon, numero 7. Okay? So muni siya ang akong bet na 80 to 90% possible na mag-raise, no, ngayon Martes. Okay, so laban natin tong 7, win or loss, alas 2, alas 5 at alas 9. So next tayo mga boss, 8. So kusog ni akong numero 8 mga boss ha. Okay, so ngayon araw din po ng Martes. So, gwapo na yung 8. Pwede po natin i-partner kaning 7 at 8. Ayan, so muni nga akong pasakay. Una, 8, 6 og 0. Okay, so 70 to 80% kaning 6 at 0. Okay, so muni akong kusog 7 at 8. Pwede kayo mag 78 all mga boss. 78 all. So partner lang ninyo. Okay, so ay kalimot lang pag lasto ha sa inyong mga numero. Baka makachamba ta sa lasto mga boss. Ayan ha. So yan po ang akong mga numero na kusog karon adlaw sa Martes. Next tayo mga boss sa ato ang mga probables combination. Okay, so dito tayo sa ating kusog nga pair, no? So probables pair nato today sa Martes is 89. 89, 98. Og kaning 60 og 06. So muni siya nga akong kusog na pair mga boss. Okay, so sa ganahan lang sumabay ha. Kani guys ang akong pambato sa 89 all mga boss, out of 10 combination, di kasama yung doubles, meron tayong 9, 8, 5. Second combination 6, 8, 9. Okay, so target rumble lang ninyo ha. Sa ganahan sumabay sa tuwang 89 all mga boss, so muni ang akong pambatong duha na combination. So gwapo ni mga boss, pound the spot kaning 985 og 689, no? So pili lang ninyo mga boss ha. Kasi hinimay-himay ko lang po ito mga boss, no, sa ato ang mga gihatag na guide at syempre nga possible pair na posible mag-pair din po itong 89. Kasi po itong ating 8 is papit sa guide nato na ha. So 7 plus 1 is 8. Simple lang po yan mga boss. Pit sa guide nato is 8. Okay? So next tayo mga boss, dito po tayo sa tuwang 60 all. O ini. Tulo akong combination na ihatag dito mga boss. So meaning akong kusog na numero din po sa 60 ha, sa 60 to ha. So meron tayong 690.
Yan no. So kusog ning na akong 690 mga boss, no? So 15 po ito ha. 15 por todo. So versus sa 681 na result na 15 din po yon sa tuwang 9 PM na 681 ha. So muni akong kusog sa 60. Okay? So next mga boss, tatlo po ito. Kaning pang 4 digit po ito, no? Na numero 650. Okay? So yan po mga boss ang atong second combination para sa atuang 60. No? So pili lang ninyo mga boss ha. Next combination mo niya atong 760. Okay, so yan po akong pangtulo na combination para sa primero ha, 690, 650 og yan 760. Target rumble gyapon matik. Okay? So depende na po ninyo mga boss ha. So sa kung sa 60 kayo or 89. Kasi kusog rin na ako guys ang 60, no? So possible din po lumusot si size o mo partner si 0, no? Talagang kinumbine ko na po yan. So kung halimbawa kung di man mag-combine si size, may pang-combine tayo sa 70, no? 70. May combination po tayo dyan, ang tabayanan po niyo. Ito na ang ating 760. Pwede po magdikit ang, di ba ang atong kusog na guide is 7. So muni, gi-combine na nako ang 760. Okay, so yan po ating mga probables combination para sa ato ang 89 pair at 60 pair mga boss. Okay, so hope to win tayo mga boss ngayon araw ng Martes. So sana makachamba ta today. Okay, so muna siya nga akong pair. Next combination tayo, dito tayo sa atuang eskalera. Wala pa tayo mag-eskalera, no? Best iska na to. Kaya dalawang eskalera lumabas mga boss, no? Dalawang eskalera na. Oh, so dalawang eskalera na muna ang mga pagkasunod-sunod na official na result mga boss, oh. Kani. So isa 645 at 012. Muni ang duha ng eskalera. Tulo na pala mga boss, 342. So murag kusog ang mga eskalera karon, no, sa January. So muni akong best eskalera, muhatag kong best eskalera. Kay kusog na ako ang 8 at 7. Best iska na ako, mayroon akong 2 combination. Meaning akong primero 7, 8, 9 og 6, 8, 7. Ayan. So i-target rumble lang ninyo sa ganahan sa atuang eskalera. Okay, so pinag-combine na nato ang atoang 7 at 8 mga boss ha. No, sa atoang guide at syempre yung ating pizza guide na 8. So muna siya guys ang akong 78 na kiparisan ko sa 9 og 6 sa atoang best eskalera nako. So nag-eskalera ko dito mga boss sa 78. Okay, so next tayo. Dito tayo sa tuwang, sa ganahan sa eskalera lang ha, kasi may mga tao talaga na mahilig mag-eskalera mga boss. Ayan, so kaya ilagay po natin dito sa atong mga probables karon sa Martes. So yan na po ang ating eskalera. And next nato mga boss, kaning hot combination nato. So meron akong hot 2 combi. So ang aking dalawang hot 2 combi mga boss, kusog rin ako ni kaning 6, 8, 5. Okay, so 6, 8, 5. Primero, target rumble. Okay, so naglabas na ang 6, 578, naglabas ng 578 ha. Kani ang sunod na combination na ating 685 na probables mga boss. Naglabas na pizza 1, 578 mga boss. Ayan ang 578. May siyang 578. So yan po ang ating 685. So muni ang atong pasakay na size at 8. So gisulod na ako ang atong 5. Next mga boss, dito po tayo sa ating second combination na 628. Ayan. Ayan po ang ating pangalawang combination spot sa atong hot combi mga boss. So kusog rin to mga boss ha for this month of January. Unsa naman yung aso oy. Okay, so ayan po, kung nagmimintin po kayo dito sa 685 at 628, so pwede po ninyo na mga boss, no, kusga na ato ang taya. Okay, so yan po ang atong hot 2 combination. Next, itong ating special, ang atong last combination mga boss. Okay, so meron tayong 2 special combination. 2 special combination. So muni mga boss, gihatag na nako ni kahapon kaning primero, no. Ibalik ko lang nako ni kasi kusog pa rin nako ning 780. Okay, so 780 target rumble. Ayan, so pwede po ninyo ni mga boss, no, kusga na ang atong pound the spot, no, na numero 1 na 780 mga boss. So best of January din po itong 780 na to mga boss. Okay, so next ang ating pangalawang combination. So ay lang niyo kalimutin mga boss na mag-rumble ito ha. So mga importante natin na combination, lalo na po ang una ko na binibigay mga boss. So 780 mga boss, sa ganahan sumabay, pwede po ninyo kusgan ang atong bet dito sa 780. Next mga boss, ang atong last final combi para makumpleto itong ating combination para ngayon araw ng Martes, itong ating 680. Okay, so target rumble gyapon ni. So muna siya akong plastada. So posible dito mga boss mag poste si size at mag poste si 7. So same gihapon, gitna ang akong 8 kay nagitna man ang 681 man resulta sa 9 PM. So posible po na maggitna pa rin si 8. Okay, so yan po akong plastada. Kayo na pong bahala kung balihon pa na ninyo, basta sa kuha ayaw lang kalimti pagdipinsa ng rumble ito mga boss. Ayan po ang akong official na combination. Laban po yan mga boss. 2 PM 5 PM at 9 PM. So magpapahabol ako kung kinakailangan, magla-live po tayo mga boss, magpo-post tayo. Ayan. So yun lang po mga boss, at syempre mga boss, so isingit ko lang muna ninyo mga boss sa inyo itong ating online tayaan nato, no? So malaki ang panalo dito sa piso win 800. Okay, so 10 peso naman ang inyong mapapanalunan, 8,000. So napakalaki mga boss. So isearch lang niyo sa Thor 3D, ayan po, at sa baba po natin makikita po ang ating bio na sa ating bio nakalagay po, ayan oh, is 3 2D 4D 6D. So tuslo ka lang na. Sa mga wala pa po ha mga boss, maganda po ito kahit saan man kayo sulok, no, mapadpad, no, hawak niyo po ang Swertres Lotto nato na dulaan. So yun lang po, napakasimple. Mag ano lang po kayo diyan, no, magparehistro lang po kayo diyan. So napakadali lang at sundan niyo lang po kung ano po nakalagay at nakasulat diyan, no, sa inyong mga cellphone. So yun lang po mga boss, good luck. Hope to win tayo karon, makapabuy naman naman ng tano nitong January, kahit papaano naman nakapag-last tayo kahapon ng 50 target, di ba? Ang ating 750. So sa last two talagang nakukuha po natin mga boss. So sana lang last two at yung ano nung sana makumpleto natin, hindi lang last two, yung buong numero talaga para happy po. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat at magandang araw po sa ating tanan at good morning po Pilipinas. Peace out.